Kaya kayo'y gayaan, tinan ninyo.
Ano ko siya sabi mo diyan, ante?
Napapabayaan ninyo inyong TikTok, kaya upload ng ko ng inyong mga TikTok, yung mga drafts ninyo din yan, yung mga ini, Ay, hindi!
Uh, ala, huwag mong pakikialman niya. TikTok ko yan.
Yung mga iniin inyo din eh.
Huwag kang mangialam ng cellphone ng may cellphone.
Ayan, oh, kagaya nito nag, nga, ano kayo ng gulay, kita ninyo ga, oh.
Ano? Eh, hindi ko pa nga na-upload yan.
Ayan, oh.
Aray, ako bisa sabihin sa idine. Sabi dine, Queenay, nangangain ka ga rin ng paborito mong ulam, sardinas.
Mm.
Ano?
Abay, nangangain ako.
Queenay, nangangain ka ga rin ng paborito. Ay, paborito pala niya.
Ano kayo, hindi ka, hindi ka kayo makabasa. Hindi ka kayo gayaan.
Ay, hindi gat walang salmay.
Kayo parang hirap na hirap eh.
<laughs>
<laughs>
Ay, mahirap nga at ako'y nasusulot, wala nga salamin.
Ay, naman na kayo.
Ayan, kung nangangain ka raw ng paborito niyang ulam, sardinas, ang kanyang paborito.
Abay, ako'y nangangain niyan. Oh, may ligo. Oh, may mega.
Nga. Aba, alam.
Oh. Ba, akala ninyo. Oh, yan ay paborito-paborito namin.
Aray, makwento.
Yan ang aming kinakain nung kami talagang, ah, oo nga.
Makwento ko laang sa inyo. Ala, hanggang ngayon may kinakain.
Eh, hindi ka kinakain nga.
Hindi, aray, kukwento ko sa inyo. Alam nyo ga si Queenay Hunao nung siya ay...
Oh, ay, yan ay pipigan pa ng kalamansi. Mas masarap iyan.
Oo, at ari nagbabaon sa school ng isang buong sardinas.
Oo, oh, yo, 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 yun din lahat ng gayaon.
Dinadala na rin.
Ano?
Oo, pagdala yun, gaya ng ginagawa nito, ito'y high school.
Tapos doon nabubuksan. Oh. Tapos ay may, may, masarap eh.
Ang kanyang kuya Kenneth, gayon din, nagbabaon ng sardinas. Ako'y taka. Pinagdala ko na ng baonin, nasa lunchbox na.
Eh, gayon talaga, inay. Magka,
Aba, yung pala, sabi ko, bay, kaya nagkulang ang akin din ng sardinas din sa taguan. Abay, dinala na pala sa school at doon na kinakain.
gayon talaga, inay. Y- yun, yun ang tinatawag na easy open can. Oh. Hindi ninyo alam iyon. Oh, easy open can, yung basta hinahaltak na papagayan, tapos itataktak mo papagayan.
Oo nga, ayo, yung tunay, tunay.
Oh, diga? Talaga may napakasarap, tapos ay meron pa yung sotanghon, ano?
Mm, pero ang paborito ko din lang, yung kahit hindi nalutuin, pipigaan ko lang ng kalamansi.
Hmm. Kalamansi, ano, ang sarap noon.
Ano? Tas ang pinipili ni Queenay pabaga, yung may anghang.
Maanghang, yung spicy, yung pula, yung ligo na pula, ano?
Mm, yung
Abay ka kay tama-tama, ano, nakakatawa naman daon.
Wala, naalala ko lang, ako'y napapalunok eh.
Abay, hindi nga muna kayo bumili ng ligo, tama-tama.
Wala, ikaw na, ikaw nakaisip eh.
Siyempre, siyempre, baka mamaya hindi ari maniwala na tayo nangangain nga noon. Naku, alam na alam na kita.
Alay, tunay, aba, kahit ipagtanong pa.
Sasabihin mo diyan, iniisip mo diyan, ang mag-inang iyan ay panay lang ang content ng mga iyan. Kala mo hinakain nga ng ligo, na sardinas, eh hindi naman. Yung mga yan ay hustulaan din sa content. Oh, malay ba niya sabihin?
Ala naman.
Sige na, inay.
Ay, marami makakapagpatunay na tayo mahilig sa sardinas.
Sige na, inay. Sige na, inay. Pati aso namin mahilig sa sardinas.
Oo, pagka kami walang na ano eh, talagang binibilhan.
Oh, aso namin, yun ang ano, yun ang kawawa naman. Siyempre, ang aming mga aso, mahal na, ano, iyan, tapos na ata.
Hindi pa, eh, matatapos eh, ang aking ano diyan, ang iyong pinakaalman.
Ah, kala ko tapos na. Oh, ano, ang tawag din eh. Kahit ang aso namin, dahil mahal na mahal namin ang aming aso, yan ay nakaligo.
Mm.
Dahil nga, siyempre pa, ano yung papakain namin pag minsan ay walang mga buto.
Kung anong kain ng amo, siya rin kain ng aso.
Oh, ganun talaga. Oh, kulang na lang iabay. Mm.
Hala.
Bakit naman, inay, kung kami kasya lang, iaabay nga namin yung mga aso. Lalo na si Mutya!
Sige na.
Ano ka, sige na. Ay, kayo day yan. Ay, ano kayo yan?
<laughs>